Julia, game na game nang magpa-sexy. Tumatanda na rin ako, so wala nang excuse na umayaw. Yo, what's up sa inyo mga lodi at nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Torax Mamen once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin ang pagpapasexy ni Julia Barretto para sa kanyang bagong pelikula na VIVAMAX film na Bahay na Pula. Para sa amin, ang VIVAMAX original movie na Bahay na Pula na ang pinaka-daring na project na ginawa ni Julia Barretto mula nang magsimula siya sa showbiz. Grabe ang mga gin- ginawa at ipinakita ng dalaga sa latest horror movie na Viva Films. Bukod sa kanyang mga eksena na naka-underwear lang, ay may eksena rin siyang ni-rape siya sa isang eksena. Pero hindi ang mga leading man niya sa pelikula na sina Xian Lim at Marco Gumabao ang nanggahasa sa kanya sa nasabing eksena kundi isang demonyo. Napanood na namin ang VIVAMAX ang Bahay na Pula na idinirect ng award-winning filmmaker na si Brillante Mendoza at totoo nga ang sinabi ni Julia na ibang-iba ito sa mga past projects na nagawa niya. Aniya, pumayag siyang gawin ang lahat ng inuutos sa kanya ng Direk Brillante dahil tiwala siyang magiging artistic at hindi lalabas na malaswa ang mga nasabing eksena. Sabi pa ni Julia, it's not just about doing love scenes or doing daring things for the first time. It's part of your willingness to show how committed you are in your profession as an actress. Pero ang nakakagulat ay ang napaka-wholesome na role ni Marco Gumabao sa Bahay na Pula dahil hindi siya naghubad sa movie at wala rin siyang mainit na eksena. Samantala, hindi rin nagkamali ang Viva Films at si Direk Brillante na pagsamahin sa pelikula sina Xian at Julia na gumaganap ng mag-asawa sa kwento dahil in fairness, malakas din ang chemistry nila on screen kaya hindi imposible na magkaroon pa sila ng follow-up projects together. So, anong masasabi niyo mga Lodi? Mag-comment, like, and share this video and don't forget to subscribe. This is Boss Torax Mamen once again. Peace out.